Uh, nakapila sa red antenna. Ito na yung materyales. Kagagaling ko lang sa bilihan. Ayan. So, marami-rami ulit ito sa mga nakapila. Gawa ng uh, naubos na yung aking mga stock eh. Kaya kailangan uh, bumili ulit dito sa bilihan. Ayun. At huwag kayong uh, magsasawang tumangkilik ha sa red antenna. Andiyan na yung mga materyales. Shout out sa iyo, Tito Argos. Ito na yung uh, materyales mo. Makapal ngayon ang uh, nabili kong ano, aluminum tube. Oh. Ganda nito. Matibay na ito sa hangin. Ito yung pang first tip eh. Kaya humanap ako ng makapal, Tito Argos. At dun sa mga susunod pa, ito na yung materyales natin. Ayun. Ginagayat na, Tito Argos. Shout out sa iyo, Tito Argos. Ito na yung antena mo. So, in-overtime ko kagabi para madaling matapos. At marami pang nakapila. Okay na yung third coil, uh, second coil, first coil lang kulang. So, madali na yan. Okay na rin to. Pati itong base at yung radial, ikakabit na lang. So, ayun. Uh, within today, Tito Argos, ma baka may tuning na ito. Antay ko yung coax mo para sabay na sa pagtono kung may pagkakataon. Ayun. Yan na, Tito Darwin. Itotono ko na mamaya pag medyo malamig-lamig na. Ayan. Nakaset up na. Uh, ikakabit na lang yung radial. Ayun. Oh, ayun, tutono ko na ang antena. Ang gulo. <laughs> Ayan, maganda daw magtono pag ano, maraming uh, crowded. Pag naitono mo ng maayos yan, mas lalong maganda daw yun. Ganon. Ah, ito na, tinutono ko na. Initial pa lang ito, Tito Argos. Tingnan nyo, tingnan mo ang ano, S W R. Sentro natin sa one six one four six. one point one. Hindi na masama yan. forty-eight ohms. Negative twenty-six decibels. Okay. Pababa. Ayan o. one point something. Okay. So, hindi nalayo sa one point fifteen. Ayan. O, gabi lang dulo. Sa baba. Is, uh, weight is one four four nine eight zero. one point one. point two one. Kabilang dulo sa taas. one four six nine eight zero. one point three two. Initial pa lang ito at natay ko yung coax mo, Tito Argos.